Yung nakiviral ka kaso nasa inuman kayo. <laughs> Yung pauso yung tropa mo. Ayos to ah. Oh! Ang sakit! Yung nagpamasahe ka ng mukha. Hindi ako makahinga.
A few moments later.
Ay!
Selesai juga kretek muka.
Ah, nagsala-sala na ang posisyon.
Makasih ya, Pak. Makasih loh. Besok saya balik lagi. Saya pulang dulu ya. Senang loh saya kretek muka di sini biar kata mata saya udah berpindah posisi begini.
Nagsala-sala na yung posisyon ng mukha. Ah.
Makasih ya, Pak.
Ito yung bata. Magaling tong bata to. Sobrang talino.
This, this.
Talino. What's this?
What's this?
Elephant?
Giraffe.
Zebra. Giraffe.
What is this?
Daddy.
What is it?
<laughs> Daddy. It's not me. <laughs> So, next video natin mga lods ay yung anak naman. Ay binata pa siguro. Oh, binata pa siguro.
Karding, ako ba may sasabihin sa iyo?
Oh,
Ikaw baga'y may balak pang mag-asawa? At ika'y natanda na rin.
Tatanong daw yung nanay kung gusto na daw magkaapo.
Ay ako'y matanda na, hindi pa ako sa iyo nagkakaapo.
Eh, kasalanan din naman ninyo eh kung bakit hanggang ngayon ay wala pa rin akong asawa.
Ah, kasalanan daw pala ng nanay.
At bakit ako ang asisihin mo?
Eh paano kaya? Nung bata pa ako, hindi malaan ninyo ako inobliga ng patulian.
<laughs> Ah, may dahilan pala naman si nanay.
Ay paano sabi ay meron daw matatanggap yung hindi tuli?
Magbibigyan pala.
Ay nasaan? Hanggang ngayon may wala. Pati pag-asawa ko
Ah, ay, asan ika? <laughs> Si kuya, siguro ari madaling-madali na uuwi na ay biglang dumating yung yung truck ng kwan, ng bigas siguro. Ito yung gagawin. Oh, bilis, tumakbo. Ay, ngayon merong baitang. Ay, nakaligtaan. Hala! Ito naman, mag-asawa siguro eh lagi nang nagsinungaling yung kanyang asawang babae. Panoodin natin.
Ano mahal? Nasaan ka?
Bahay.
Ah, sa bahay.
Bahay pala.
Baka mamaya, nasa bahay kami kumpare ah. Sige na, padali mo nga blender.
Ah, blender pala ang kwan, ang palatandaan na nasa bahay.
Sige na, sige na. Sa bahay nga. Dududa ako dun ah.
Mga,
Hello, mahal, nasaan ka talaga?
Bahay nga.
Nasa bahay, baka mamaya nagsisinungaling ka ha. Sige na, paandarin mo nga ulit yung blender. Sige na, sige na, sige na. Kaingay. Tawagan ko nga kaya si mama.
Wala, si mama.
Hello, ma, nasaan ka?
Nasa bahay.
Yung asawa ko.
Iwan ko na. Kanina pa yun umalis, dala-dala ang blender.
Dala pala yung blender. Yung hindi ka payagang mag-inom ng iyong asawa, kaso nakita ka ng anak mo. Siya. Siya lagot. Aba, hindi ka nga makakabot din eh. Siya. Utas ka ngayon. Hindi ka nga maabot dyan. Nakapaw! Ay sinigaan na ang ilalim. Ang puno ng niyog. Uy, yung mga nag-init yan. Ay, utas. Nautas ka ngayon dyan. <laughs> Oh, <laughs> gawa ka pa ng paraan, ha? Sige. Ala, dinubduban ng ilalim. Ay siya, sulong. Barik pa. Ha, yari ka ngayon dyan. Nautas ka ngayon dyan, pare. Bumaba ka na dyan. Lumundag ka na. Ay, ano? Ay, ulay. Hindi mo kaintindihan sa inay. <laughs> Yung nahuli ka na naman ng asawa mo nagbabaray.
Nabari ka na naman.
Siya.
Ay nabarik ng kaunti, pampalis pagod naman.
Ay, oo nga naman.
Itigil mo na yung barik na yan.
Ay di tigil na din ang pagbingbang.
Ay siya, magbarik pa. Ako ang iyong tagatakal.
Yan!
Ayaw magpigil. <laughs> Hindi. Yung hindi kayo marunong lahat sa elek- sa electrical, kaso merong merong may maalam at matalino. Panoodin natin. Nako! Ay, binago switch. Siya.
Nilagay mo ang switch doon, paano mo bubuksan yan?
Gagana yan.
Yan, bubuhayin. Ay, oo nga naman. Nagana nga naman.
Paano mo naman papatayin ngayon?
Ah, ah, ay hindi. Mapapatay ngayon. Kung hindi ba ba ang breaker.
Bumaba ka na dyan.
<laughs> Butas. Paano mapapatay nga yung electric pang yawn?
Sino nagsabi sa'yo na ilagay mo doon?
Si Yang Yang. Sinabi niya kasi na pag nilagay doon, makakatipid daw sa wire.
Ay, si Yang Yang pala.
Anong problema?
Ayan. Ano daw problema?
Ikaw ba nagsabi na ilagay ng ganitong switch?
Oo, ako nga.
Ngayon sabihin mo, paano mo papatayin ang fan na to?
Ayun nga naman. Teka, may kukunin. Ah! <laughs> Nagawa ng kanyang pampatay. <laughs> Matalino nga si Yang Yang. <laughs>